Ang kwentong maririnig natin ngayon ay isang pag-amin, galing mismo sa kanya. Bawat salita, bawat emosyon, hinugot natin mula sa kanyang salaysay. Ito ang kwento ng isang babae na nakiusap, na tawagin na lang natin sa isang pangalan.
Just hide me under the name Inday. Diyan mismo nagsimula ang lahat. Isang simpleng pakiusap na magtago sa likod ng pangalang yan para lang mailahad niya ang isang karanasang tuluyang bumago sa takbo ng kanyang buhay. Kaya halina't pakinggan natin ang kanyang kwento.
So, ang kwento niya, nagsimula nung unang tapak niya sa Maynila. Dala-dala niya, hindi lang yung mga gamit niya, kundi isang malaking pag-asa para sa isang bagong simula. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa buong pamilya niya.
Isipin niyo, 15 taong gulang. Sa ganito kamurang edad, pinili na ni Inday na pasanin ang isang malaking responsibilidad bilang isang kasambahay. At napakalinaw ng dahilan niya, di ba? Pagmamahal, ang matulungan lang ang kanyang mga magulang, at dito na siya pumasok sa isang mundong hindi niya kailanman inasahan.
At yung mundong yun, sa simula, parang isang panaginip. Sabi nga niya, "Namangha ako, para silang mga artista." Ganyan niya inilarawan yung mga amo niya. Napakaganda, napakagwapo. Sa mga mata ng isang dalagita, para siyang napunta sa isang perpektong tahanan.
Pero alam naman natin, di ba, na madalas yung mga bagay na mukhang perpekto sa labas ay may tinatagong mga lamat sa loob. At hindi nagtagal, nagsimulang gumuho ang perpektong imahe ng tahanang pinasukan ni Inday.
Parang may dalawang mundo sa loob ng bahay na yon. Sa umaga, ang nakikita niya ay yung maayos na pakikitungo, mga ngiti, kabaitan. Pero pagdating ng gabi, sa likod ng mga nakasarang pinto, ang naririnig niya ay sigawan at ang pag-iiyak ng amo niyang babae. Mga palatandaan ng isang pamilyang unti-unti nang nawawasak.
Hanggang sa dumating na nga sa punto na hindi na umuwi ang amo niyang babae. Ang naiwan, isang lalaking lugmok na lugmok sa kalungkutan. At idinadaan niya sa alak at luha ang lahat ng sakit. At sa gitna ng lahat ng 'to, nandun si Inday, isang tahimik na saksi.
At dito na, dumatong ang isang gabi na tuluyan nang nagbago ng lahat. Isang tagpo sa kusina na siyang naging sentro ng buong kwento niya. Grabe ang bilis ng mga pangyayari. Isipin nyo, alas 10 ng gabi, umiinom lang siya ng tubig. Bigla, naramdaman niya ang amo niyang lalaki sa kanyang likuran. Isang yakap. Isang minuto lang ang lumipas, isang halik. Mga kilos na parang puno ng desperasyon na nagdulot ng matinding pagkabigla at takot kay Inday.
So ano nga ba ang tumakbo sa isip ni Inday sa mga kritikal na sandaling yon? Dito na nagsimula ang tinatawag niyang ang unang karanasan.
Ito yung nangyari, step by step. Una, syempre, ang reaksyon niya ay pagtanggi. Tinulak niya ang amo niya sa pag-aakalang dala lang yun ng kalasingan. Pero biglang nagbago ang lahat nung binanggit ng amo niya ang pangalan niya, Inday. Sa isang salitang yon, doon niya naintindihan, hindi to aksidente. Alam ng amo niya ang kanyang ginagawa. At sa bigat ng realisasyong yon, ayon sa kanya, bumigay na siya. Isinuko niya ang sarili.
At siya ang naging unang karanasan ko. Sa ganyang kasimpleng pangungusap, binuod niya ang bigat at kahulugan ng gabing yon. At ito ang naging pundasyon ng lahat, lahat ng sumunod na nangyari sa kanilang dalawa.
At ang sumunod na kabanata sa kanyang kwento, isang lihim, isang lihim na relasyon, at sa kanyang pananaw, isang lihim na pag-ibig na nabuo mula sa isang gabing iyon. Dito na naging mas komplikado ang sitwasyon kasi paminsan-minsan umuuwi pa rin ang asawang babae na walang kaalam-alam sa kung anong nangyayari. Habang sa likod niya, nagpapatuloy ang lihim na ugnayan ni Inday at ng kanyang amo. Isang buhay na may dalawang muka.
At dito nagtatapos ang kanyang pag-amin. Ipinagtapat niya na nahuhulog na ang kanyang loob at mahal na niya ang lalaki. At ang dahilan niya, dahil siya ang naging unang karanasan at pag-ibig ko. Para sa kanya, yung dalawang konseptong yon hindi na mapaghihiwalay.
Kaya sa dulo, iniiwan tayo ng kanyang kwento na may isang malaking tanong. Ang nararamdaman ba ni Inday ay tunay na unang pag-ibig na isinilang mula sa isang di inaasahang pagkakataon o ito ba ay isang masalimuot na lihim na nag-ugat lang sa kahinaan at kalungkutan?